Ako po si Joel Paloso, taga Dilasag, Aurora. Dati po akong isang individual na mangingisda at ngayon po, uh, isa na po akong commercial fisher. Kailangan, kailangan ko talagang maghanap buhay ng husto para sa mga anak ko at uh, nais kong mai-prepare yung kinabukasan nila. Kung minsan, mag-isa lang ako na lumalaot, uh, nag-i-spear ng mga isda. Kung hirap ang pag-usapan, mahirap talaga. Mararanasan mo yung malamig sa dagat, tapos kung minsan eh, konti rin mahuli. Noong twenty fifteen, nag-divert ako into commercial fishing hanggang ngayon na po. Naka-acquire po ako ng dalawang barko na kaya pong humuli ng ten to twenty tons sa per voyage. At nag-focus na ako sa commercial fishing para mas malaki naman ang kikitain ko. At sa awa ng Diyos, eh, lahat naman yung mga anak ko, naparal ko. So napakalaki ang naitulong ng LANDBANK sa akin tungkol sa paglago ng aking hanapbuhay. Ang LANDBANK talaga ay handang tumulong sa mga katulad ko, tulad ng kanilang dating tagline na "We help you grow," ay mismong naranasan at na-experience ko yon. At sa kasalukuyan, katuwang ako ng LANDBANK in serving the nation towards food security.
Ah, sa papa ko talagang kung sa kwan lang, sa sa sakripisyo sa pamilya niya, wala ka nang masasabi diyan. Kumbaga, perfect na siya sa kung sa pagdadala ng pamilya niya, yung kung paano niya i-handle yung, ah, kahirapan niya noon, nung maliit pa lang kami. Maswerte nga rin ako at ah, <laughs> napabilang din ako sa mga anak niya. Kasi idol siya eh, idol siya sa mga bagay, saka mabait na tao.
Kasama ang aking anak, sigurado ako na may susunod sa aking yapak.